Hello mga kabiyaya! Welcome to my vlog. At uh, nagbabalik muli tayo. Matutunghayan ninyo kung papaano humilik yung pusa namin. Itong isang nasa taas ko, tulog na tulog yan. Pero mas tulog na tulog to. Tignan nyo. Diba? Mm. Sarap ng tulog niyo. Oh. Ganyan. Diba? Nakita niyo yun? Ganyan yun matulog. Itong isa, tingnan niyo naman. Oh. Di ba? <laughs> Ano, ayos ba sila matulog? Anong masasabi niyo mga kabiyaya? More vlogs pa sa aming apat. Ayan o. Manchi, KitKat. Naku talaga, di masturbo mga kabiyaya, oh. Oh. Ano masasabi ninyo? Mm, di ba? Mm. Mm.
Video mo siya na solo lang, yung humihilik lang.
Diyan nagtatapos ang yugto ng dalawang to. <laughs> Good night, mga kabiyaya. Bye-bye.